Illegal yung claim ng China dun sa 9-dash line. Gulat sila. So far, no, walang binigay silang commitment. Na sabihin ng China na bawal i-repair yon, hindi po pwede yon.
Sobrang napahiya ang China. Grabe kasi ang tapang na ginawa ni AFP Chief Romeo Brawner. Hindi natakot kahit nandoon rin ang pinakamataas na opisyal ng defense ng China. Dito ay panimukha lang kasi ng pinakamataas na opisyal ng AFP sa buong mundo kung gaano ba talaga kabastos ang China sa atin. Tikom nga ang naging sagot ng China laban kay AFP Chief Romeo Brawner. At literal na napahiya sila dahil nalaman ng lahat ng defense chief kung gaano ba talaga ang tunay na ugali ng mga Chino. Dito sinuportahan nga ng lahat ng bansa ang Pilipinas at tila natameme talaga ang China sa nangyaring pagtitipon. Halina't pakinggan natin ang buong detalye.
Present rin natin yung arbitration ruling noong 2016 na nagsasabi na illegal yung claim ng China dun sa 9-dash line. Pinakita ko doon, pati yung video nung water cannoning nung ating mga resupply ships, pinakita ko doon. So nagulat sila. Sumagot rin tayo that if they have a historical claim over the South China Sea, we have a historical claim over the West Philippine Sea. Everybody agreed that we have to promote that rules-based international order. Pati na rin ang China ay sumama dun sa consensus na yon. Susunod tayo sa mga agreements katulad ng UNCLOS, no? At hindi dapat tayo gumamit ng dahas or coercive and dangerous tactics in order to promote our own interests. We are anticipating all possible scenarios, no? At ang pwedeng mangyari ulit, but we have also courses of action that we can take. Yung ating Department of Foreign Affairs ay nakipag-ugnayan na rin dun sa kanilang counterpart sa China. At tayo naman dito ay nakipag-ugnayan na rin tayo dun sa ating mga counterparts. Like for instance, yung Defense Attaché dito sa Pilipinas ay kinausap natin, no? At ang panawagan natin na ihinto nila yung mga coercive and dangerous tactics na ginagawa nila dito sa South China Sea. Sinabi natin na yung ginagawa nating mission na yon is a resupply mission. It is not a combat mission. So far, no, walang binigay silang commit. What we are doing now is that we are just maintaining that outpost. Kahit na sabihin ng China na bawal i-repair yon, hindi po pwede yon because that is a commissioned ship ng Philippine Navy, no? So meron tayong karapatan na ayusin yon.
Sir, meron daw trilateral ay bilateral exercise ng Japan, Australia, and US. What do you know about this?
We heard about this from the Kyodo article, news article. So, nung nagtanong-tanong kami sa mga counterparts natin, Japan, US, and Australia, sabi nila they also don't know anything about that trilateral exercise. Ang alam natin is that meron tayong exercise Alon that is happening today and in the next few days with the Australian Defense Force. Kasama na rin natin dito yung maliit na contingent ng US Marines. So actually, dun sa exercise Alon, tatlong bansa ang nag-exercise dito: Pilipinas, ang United States, at ang Australia. But Exercise Alon is really a bilateral exercise between Australia and the Philippines.
Sir, sabi rin dun sa article pa, tumanggi raw ang Pilipinas mag-participate dahil yung aircraft na gagamitin hindi kasya dun sa mga barko. May ganun bang, is there some truth about it?
Actually, maski nga kami dito, hindi namin alam. We also asked the Philippine Navy, hindi rin nila alam. No? So wala kaming alam na tumanggi ang Armed Forces of the Philippines.